Buenos dias, damas y caballeros. Ayan, nagkakalat na naman ang number one senator na si Robin Padilla sa <laughs> issue ng away ni US President Donald Trump at Volodymyr Zelenski dyan sa White House. At dito sa bansa natin, mas maraming negative reaction na trigger ang pahayag ni Robin Padilla na nagsaside siya doon sa where heated discussion ni Trump at Volodymyr Zelenski ng Ukraine. Sinasabi niya ngayon, nagsaside siya si Trump, tama si Trump, kaya ang reaction ng mga netizens, eh pro-Russia ka pala, eh kung pro-Russia, i-deport na lang si Robin Padilla dyan sa Russia. Or yung iba sinasabi, mag-immigrate ka na lang sa Russia kasi wala ka naman talaga nagawa dito sa bansa natin. So mag-kwan ka na lang, mag-immigrate ka na lang, ha, dyan sa Russia. At baka may pakinabang ka pa dyan sa Russia. Pero karamihan nagagalit, sinasabi ay very ironical, nakikisawsaw ka sa issue ng Ukraine at Russia, pero wala ka naman sinabi dito sa issue ng laban ng Pilipinas at China, o kaya kung may pahayag ka dito ay pabor sa China or gusto mo kwan rin yung okay lang sa'yo yung inatake na tayo ng China, inoccupy na ng West Philippine Sea, at gusto mo magka-kwan na lang tayo, parang itong sinasabi niya sa Ukraine na forgive and forget na lang. <laughs> Mag-peace na lang kayo, kahit ang peace, ang ibig sabihin ay ibibigay na ng Ukraine ang mga lupain nila sa Russia. So ganun rin naman ginagawa niya dito sa Pilipinas na makipag-peace na lang daw tayo sa mga Chino at ibigay na lang natin yung West Philippine Sea.
Anyway, sabi naman ng boss niya si Duterte ay tubig lang yan eh. Tubig <laughs> lang yan, sabi ni Duterte. Ano ba mahalaga dyan? At sabi niya, yun nga, pagpanalo natin sa kaso sa UNCLOS or United Nations Law on the Sea, na kung saan nanalo tayo dyan sa kaso laban sa China, sa ownership natin sa isla na yan, ay sabi ng boss ni Robin, eh papel lang yan eh. Eh, tatapon ko lang yan, scratch piece of paper lang yan. Wala sa akin yan, ganon. So kaya mas lalong dumaming tao na nagalit <laughs> dito kay Robin Padilla. Ha? Pero una dyan, basahin muna <laughs> natin yung pahayag ni Robin Padilla. So sabi niya, sinusuportahan daw niya yung posisyon ni US President Donald Trump sa nagaganap na digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sabi ni Robin, and I quote, "Saludo sa iyo, Pangulo Trump, para sa kapayapaan, para sa interes ng mas nakakaraming tao. Walang dahilan para maggera. Ang yaman ng mundo ay maaring paghati-hatian, hindi pag-awayan." <laughs> Yun na lang pala ha, paghati-hatian na. Wala na, kahit ang Pilipinas pala, makipaghatian na lang natin yung West Philippine Sea sa China. Kasi kuwan daw yan ha, kung ma-explore yan West Philippine Sea, mas yayaman pa tayo kaysa sa Amerika kasi kuwan daw talaga, limpak-limpak na oil ang naroon sa ilalim ng West Philippine Sea. In fact, malapit nga dyan yung Malampaya kuwan natin, Malampaya oil drill natin at tiba-tiba nga ang kita natin dyan sa Malampaya pa lang. Eh, lalo na kung maraming oil drill. So, parang ganun rin ang gusto niya. Para sa kapayapaan, kalimutan na lang yung soberenya, kalimutan na lang yung popular will ng tao, kalimutan na lang yung national pride, national independence, magpaalipin na lang tayo sa China para makuha lang natin yan ba yung oil dyan sa West Philippine Sea. So kumbaga, ganun rin ang sumusuporta siya sa transactional diplomacy ni US President Donald Trump na if the price is right, forget sovereignty.
Forget national pride. Forget patriotism. Forget love for country. Pera-pera lang. Magkano ba? Magkano ba ang kwan? Rare minerals diyan sa kwan, sa Ukraine. O ito, sige, yan ang magmimina kami diyan. Kapalit diyan, ibigay mo na itong kwan, mga lupain mo sa Donbass region sa Russia. Kalimutan na natin na may gera, kalimutan na na kinuha, sinakop ng Russia yung lupain diyan sa Ukraine na diyan sa Ukraine. Basta lang, sige lang, everybody happy. Everybody, rare minerals sa Ukraine, oil sa West Philippine Sea. <laughs> Yan. At sabi ni Robin Padilla, mali daw ito ang ginawa ni Ukraine President Volodymyr Zelenski. Nakipag-away daw siya kay Trump <laughs> dito sa televised, kwan na sana yun eh. Televised media appearance na sana yun. Pero nung pumasok si Vice President J.D. Vance at na-provoke si Zelenski at saka si President <laughs> Donald Trump, eh nagkagulo-gulo na. Nagkagulo-gulo na. So dagdag pa ni Robin, eh kalimutan nyo na yan. Kwan lang tayo, pera-pera lang, walang pagmamahal sa bayan, hindi issue yung pagmamahal sa bayan. Pera-pera lang. <laughs> Kaya sabi niya, kaya para sa katahimikan ng ating mga anak at apo, insya Allah. Grabe ka, sa Ramadan, ininsulto mo pa si Allah. Isinama mo pa, hindi mo ba alam? Pinapatay ni Robin ni Putin yung mga religious leaders doon or hinaharas yung mga religious leaders doon. Kasama na yung si kwan mo, si Xi Jinping sa China, ha? Pinapasara yung mga mosque ng mga Muslim diyan sa China. Pagkatapos sinuhuli yung isang Muslim tribe na ayaw sumunod sa kanya at kinukulong na walang dahilan at meron pa mga reports na pinapatay, pero bago pinapatay, kinukuha muna habang buhay pa, kinukuha yung mga organs at binebenta. Hindi mo ba alam yan? Grabe ka talaga. Papakwan ka pa, insya Allah, insya Allah ka pa. Kung ako Muslim, mag-upakan ko ito araw-araw. Kaya pati si Sarah, pagamit-gamit pa ng word na shukram, pero mamamatay tao rin naman pala sila pati ng tatay niya. Kaya sabi ni Robin, kaya para sa katahimikan ng ating mga anak at apo, insya Allah, ngayon Ramadan ay mag-isip-isip na po tayo kung ano ba talaga ang hanap natin para umunlad ang bayan natin. Let us make our Philippines great again. Pa-insya-insya ala ka pa. If Gaala wills it, wala ka nga ginawa para tulungan yung mga kwan, yung mga taga-Palestine laban sa Israel. Sana pumunta ka na lang doon, lumaban ka doon. Bakit? Pwede mo ba sabihin sa mga taga-Palestine, sige, kalimutan na natin na conquer na tayo ng Israel. Kalimutan na natin na over the years, unti-unti sinasakop ng Israel yung mga lupain natin. Sige na, kalimutan na natin yan. Live in peace na lang tayo. Kahit maliit na lang lugar ng people of Palestine, basta lang may kapayapaan. <laughs> Sabi nila, di ba? At what price? Peace. Ha? So, ganoon lang talaga, kagaya kay Duterte na gusto na itigil na natin yung pag-aaway natin sa China at gusto lang niya na gawin probinsya na nga para ma-solve yung problema natin sa China, yung away natin sa China, gawin na lang probinsya ng China ang Pilipinas. Kaya dito binabalikan ng mga netizens itong issue na ito na hindi mo nga nadepensahan yung sarili mong bansa. Ngayon dinedepensahan mo na ang Russia, ang posisyon ng Russia. Kasi pabor ito sa Russia eh. Mag-ceasefire, hindi lang man mababayaran ni Putin yung mga abuso at pananakop na ginawa niya at paninira niya ng bansa at ekonomiya ng Ukraine. Basta lang makapagmina yung Amerika, everybody happy na. Bahala na kung ano man ang hinanakit ng mga tao sa Ukraine, ha? Kung ano man ang popular will doon. So basta lang magkaroon ng peace. Basta lang. <laughs> Para sa nakakaraming tao daw. So ganyan rin sinasabi ng China, eh mas marami kami sa Pilipino eh. 1 billion kami at saka yung mga bansa na binabayaran namin, Cambodia at iba pa mga bansa na iniimbestan heavily ng China, Malaysia, Indonesia, Thailand, Cambodia o Myanmar. Lahat mga bansa na sa Southeast Asia na binabayaran nila yung mga leaders ay kwan rin, pinipresyo rin ang Pilipinas na sige, kwan nyo na, wag na kayo maggulo dito. Ha? Wag na, ginugulo nyo ang Southeast Asia eh. Dapat sama-sama tayo dito mga Asyano sa Southeast Asia. Wag nyo na tutulan yung pananakop ng China. Hayaan mo na pumasok ang China dyan sa West Philippine Sea. Peace tayo dito kasi majority gusto peace dito. Kayo lang Pilipinas ang magulo sa buong Southeast Asia. Kayo lang.
Peace na lang tayo. Majority ng Southeast Asian gusto mag-peace. Pero at the expense of Philippine independence, at the expense of Philippine national pride, at the expense of Philippine patriotism. Kalimutan na yan. Basta lang peace, peace, peace. Yun lang gusto ni Robin. Be it China, be it Ukraine, ganun lang. Be it Russia, okay lang sa kanya yan. Ah? Kumbaga, mas align siya doon sa sinasabi natin axis of evil. Russia, China, and North Korea. Mas nakalinya siya doon dahil siyempre, nandyan yung amo niya, yung boss niya, si Xi Jinping, sa axis of evil na Russia, North Korea, and China. O dyan siya nakalinya. Yan ba ang magaling, yan ba ang totoong Muslim? O mag-side ka na rin sa Israel. Kung ganyan pala, mag-side ka na rin sa Israel. Para tapos na. Para kumpleto na yung kwan mo. Yung kwan mo, ha? Ay kwan, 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 ano pa to? Para mabuo na yung kwan mo, yung foreign diplomacy plan ni Robin Padilla makipag-align sa axis of evil. So, good luck sa iyo. Kaya maraming sinasabi, wala ka na talagang pakinabang sa bansa. Kaya sige, Robin, pumunta ka na lang sa mga bansa na kung saan nandyan yung axis of evil. I-deport na lang yan, sabi nila. Although hindi naman pwede yan i-deport kasi Pilipino yan. Pero yan ang word ginagamit ng mga netizens eh. I-deport na lang yan. Kasi pwede naman kung kino-consider nila hindi Pilipino, kundi Chinese si Robin Padilla. So, i-deport na lang yan sa o ibalik sa kanya, lugar niya sa China, or i-deport sa South Korea, or i-deport sa Russia. So doon ka na lang, Robin, sa Russia. Tingnan ko kung ano mangyari sa iyo doon, kung yung angas mo ay gagana doon, ha? So yan ang sana maging eye-opener. Ang dami na tayo talagang mga kengkoy diyan sa Senado. At I can't wait, ha, to hear kung magmura diyan siguro si Ben Tulfo at magsayaw-sayaw diyan At mamimigay ng pera si Willie Revillame. Mag-join sila siguro diyan. Meron diyan Macho Vlog. Yung mga senador na galing showbiz, Tito Sotto, Lito Lapid, Bong Revilla, ang saya-saya niyan. Kung sasali pa diyan si Ben Tulfo at saka si Willie Revillame, ang saya-saya diyan. So let this be a lesson na rin sa atin and wake up call. Masyado na natin binababoy yung Senado natin. Mag-isip-isip, mag-SF-SF naman tayo, ha? Dito sa 2025 election at please like this vlog and share this vlog para mapunta sa inbox ng mga kababayan natin. Let's awaken the patriotism of our fellow Filipinos, ha, by sharing this vlog para matauhan na tayo at we will vote for the right candidate na talaga. Mostly sa opposition. Yan na lang, diyan may pakinabang pa tayo. Yan, naka-align yung mga programa at advokasya ng oposisyon, mas naka-align sa interes ng taong bayan kaysa sa interes ng China, Russia, and North Korea. <laughs> Sabi ni Joey Aquino, sayang, pondo ng Senado kay Robin. Bale, wala ang pinaghirapan ng bayani. Tama, oo. Parang Rizal must be turning in his grave ngayon, ha? Jel Robles and Gani Kasunurang, ha? Sabi niya, the ignorant senator strikes again. Sinabi mo pa, sinabi mo pa, sabi ni Bituin Quinto, nagkalat ang kabobohan itong si Robin, isa pang itong dapat na sipain palabas ng Senado. Ah? <laughs> Tama rin naman, ha? And Jap Hai, thank you for being the first to join us. At sabi ni Ike Salvador, paepal na naman yan <laughs> pinaka-obop na senador. Ha? <laughs> Sabi ni Virginia Marbilla, wala na talaga katinuan si Robin. <laughs> At sabi ni BCF Solid, wala naman alam yang si Robin. Kaya ito si Devi Gundran na nagpakita na lang ng suporta sa VAT team kasi sabi niya, sige VAT, upakan mo yan mga senador na walang pakinabang at walang kwenta sa bansa. So thank you very much, ha, Devi Gundran, and best regards to your family dyan in America. So thank you very much everyone for watching.
At yung mga maka-Trump, hindi naman ito vlog natin against kay Trump. Tayo lang always, bahala na kung anong iisipin nyo, kung sinong tama, sino si Trump ba o si Zelenski. Ang sa akin lang dito, it's always ang issue lang natin ay Pilipinas. Anong interest ng Pilipinas? Sumunod, kuwan ba tayo, sumanib puwersa ba tayo dyan sa axis of evil? Russia, China, and North Korea, or maging independent tayo as a country, ha? Na may independent laws, independent leaders, and independent armed forces, ha? Yan lang ang interest natin sa issue na ito. At laban sa mga traidor sa bayan. <laughs> Kagaya sa mga miyembro ng Senado. So thank you very much everyone for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster channel and see you in my next vlog.